Na illegal. Remember that, my fellow uniform personnel. Although I'm a retired, inaalay ko ang buhay ko para sa kinabukasan ng Pilipino, ng mga anak ko, anak natin, mga apo, awa kayo sa Pilipinas. Maraming salamat. Magandang hapon.
Naghahanap ang damdamin ni retired General Daus. Correct na ba, sir? Daus. Okay. Former Undersecretary Ben Ranque. Si Ka Eric po ito. Balik kayo sa September twenty-one, ha? Umaga tayo. Occupy EDSA! September twenty-one, eight A M. Ayan. Katatapos lang po ng media briefing ni former Governor Chavit Singson doon sa Club Filipino at walang ibang tinukoy ang gobernador ng Ilocos na ang pinakapunong salaring kriminal na nagpalaganap at nakinabang sa pandarambong sa flood control projects at marami pang anomalya. Nako, ang mga Discaya, kontraktor din pala ni Marcos ayon kay Gobernador Chavit Singson.
Nabulgar na.
At pakinggan natin ang ulat mula kay former Undersecretary Ben Ranque, ang ating butihing Tatay Ben na nakinig at nanood doon sa ginawang media briefing ni Manong Chavit Gob Singson.
Nabulgar na. Binulgar na sa araw na ito ang father of all magnanakaw sa pira ng kaban ng bayan. Nandun pala sa Ilocos Norte ang grabe na nakaw na Discaya din ang kontraktor na nagbigay sa kanila ng lipak-lipak na pera. At yan po ay nabanggit ng ating butihing former Governor Chavit Singson. Marcos po. Meron pa ba tayong hanapan pa? Hanapin? Hanapin pa ba natin kung sino ang utak, mastermind ng mga pagnanakaw sa pira ng taong bayan na imbes sa flood control, doon sa fund control. Di ba? Instead na sa flood control, napunta sa funds control.
Ngayon, sinasabi niya, imbestigahan niyo sila. Aba, isang, isa lang ang kanyang kamay na ginamit, pero ang tatlong kamay nasa kanya. Now, we will challenge kahit na siya ang nagturo doon sa mga komisyoner na mag-imbestiga, independent commissioner na mag-investigate daw sa mga flood control. Isipin mo, siya ang nag-appoint. Siya ang nag-appoint, ha? Kung siya ang nag-appoint, siyempre, may loyalty lang sa kanya. Pero, we still have the benefit of the doubt doon. Especially doon kay Dave Singson, because he was a former D P W H secretary. Ay, at kay Mayor Magalong, former General Magalong, siya ang malakas na nagsalita ng anti-corrupt corrupt daw siya. Di ba? Marami siyang binubulgar na corruption doon sa mga kontrata, sa mga proyekto ng gobyerno through D P W H. Ngayon, hopefully, magawa sila ng investigasyon na pupunta kay Marcos Junior ang salarin. Di ba? Sana I C I o Independent Commissions na mag-imbestiga sa mga kalokohan magnanakaw sa mga project sa gobyerno sa flood control. Sana tingnan ninyo ang Panginoon at gawin ninyo ang tama. Tell the truth na pupuntahan nyo. Una ang Ilocos. Doon kayo mag-imbestiga. Unahin ninyo yun sa mag-imbestiga. Tingnan natin kung anong masasabi sa inyo sa presidente. I will challenge you. I am with Governor Chavit Singson and all of us sa Marcos Alis Dyan Movement, Sambayanang Bangon Sambayanan. It's a challenge namin kayo, I C I. Go to Ilocos first and investigate the flood control projects of the Marcoses implemented, constructed by the Discayas. Kaya pala, nung doon sa Blue Ribbon Committee, nagsasalita na ang mga Discaya sa mga Sino ang mga nabigyan nila ng suborno pira commission? Sinong nakikinabang? Sino ang kanilang mga amo sa mga kontratang nakuha nila? Papunta na sana yon sa mga Marcos. Biglang nag-change of leadership sa Senado. At Eat Bulaga ang pumorma dito. Sino yon? Mula Batanes hanggang Jolo, isang Eat Bulaga.
Ang tuta!
Ang tuta, si Eat Bulaga. Kaya nga, naalis si Marcoleta, Senador Marcoleta, sa Blue Ribbon Committee dahil gusto ni Bangag B B M Marcos na Eat Bulaga na lang. E di, Eat Bulaga. Eh, makaimbestiga ba ng tama yung Bulaga? Wala! Bulaga eh. Eh, muro-muro lang. Kaya ngayon, napilitan si Martin Romualdez sa mababang kapulungan to resign. Dahil nga, nahiya siya. Siguro, si Martin ngayon, wala na dito sa Pilipinas siguro. Umalis na. Sumunod na kay Zaldy Co. Diba? Sinabi pa nga ni Sandro Marcos, Zaldy Co, umuwi ka na dito. Paano mag-uwi si Zaldy Co? Si Sandro Co? Ano yun? Sandro? Sal Zaldy Co? Sandro. Pa, pa, paano mag-uwi si, si Zaldy Co? Lumayas na gani yung partner niya. Lalayas na yan si Martin Romualdez. Roma, Romualdez. Romualdez. Lalayas na nga eh. O ngayon, Zaldy Co, layas na, resign at paalis na din si Romualdez. Si Marcos, kailan lalayas? Na siya naman talaga, natumbok na. Wala na tayo pang pag-usapan dito. Nakikita na ang tunay na magnanakaw sa kaban ng bayan, kundi si Bongbong Bungit Marcos Junior Ayan. Kaya nga, aawitan ko sila at sasabayan na niyo ako ng awit na Marcos, Marcos, magnanakaw. Lahat! Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos!
With feelings one more time. Tatay Ben, go!
Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si...
Magnanakaw si Marcos.
Kaya pala, binuwag na ang Presidential Executive Order, ha? By virtue of Presidential or by virtue of Executive Order number one, I will abolish Presidential Anti-Corruption Commission. Corruption Commission. Pak! Nang umupo siya, unang sugo, buwagin ang Anti-Corruption Commission upang isabi niya, that means lahat ng mga buhaya, magnakaw na tayo ngayon!